<laughs> Ah, good morning, sa'yo mo. Good morning. <laughs> Good morning po. Good morning, everybody. Nandito po kami sa Bakuran. Bakuran. Ah, si Marna. Show me your tooth. Ay, <laughs> sabi ko, kiss. Sabi ko, show me your tooth. Kiniss mo namang long lang. Saan tayo? Dito lang tayo. Mainit na sa labas, oh. Hmm. Grabe na init dun sa labas. Hindi ka na dun pwede. Baka masunog tayo pareho, no? Na? Gusto mo dun sa labas? Mainit din eh. Grabe na init. Tingnan mo. Tingnan mo, ah. Oh, ang init na po sa labas, oh. Sana lalabas kami ng beng-beng. Kaso ang init na po sa labas. Baka masunog ang aming beauty. Ah! <laughs> Ayan na. Ayan na ulit ang beng-beng. Ang beng-beng ng lang-lang. Ay, bakit? Bakit? Marunong ka magbukas? Hindi ka marunong, ano, bumalik? Oh, sige, kuha, hilahin mo. Hilahin mo lang. Oh, dali na. Open mo na. Open mo na, Tapi. Kaya mo yan. Do it. Oh, papasok na po si Tapi sa loob. Oh, di ba? Nakapasok na si Tapi. Ang galing ni Tapi, ah. Ang galing na. Bulaga. <laughs> Ang beng-beng ng long lang. Labas tayo, labas. Labas. Ay. Ikaw nga, ikaw. <laughs> Hi ka mo sa kanila. Hi. Oh, show your hands. Close, open. Close, open. Close. Oh, naiya pa. Isa, isa, isa. Isa pa. Oh, bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye po. Good morning, everyone. Bye-bye.